Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Buhok at damit, madalas natin budgetan at bigyan ng pansin para syempre tayo maging presentable. At kadalasan naman nakakalimutang bigyan ng pansin ay ang kuko. Actually, major turn off yun kapag ikaw ay magandang tingnan, maayos ang postura, pagtingin sa baba, nakasandals pero ang kuko hindi malinis. Alam mo ba, kabilang ang malinis na kuko sa batayan ng good hygiene, believe it or not. Kaya't narito ang ilang care tips na dapat i-observe araw-araw para ang iyong kuko mapangalagaan. Ang ating tip mula sa good housekeeping dot com. Ang mga chemical gaya ng detergent soap ay nakakatuyo ng kuko. Kaya naman, remember, protect. Siguraduhin may proteksyon tuwing maglalaba o maghuhugas ng pinggan. Mas okay, gupitin ang kuko sa haba nito dahil mas prone na ito'y mabiyak kung sobrang haba. At saka, hindi naman din nakakatulong na sa katawan ang sobrang haba ng kuko kasi kakamutin mo na yung balat mo at magkakasugat ka na yan. Makakatulong na putulin ang kuko ng pasquare at hindi pakurba para hindi bumaon ang kuko sa laman o yung iwas ingrown. May problema ka ba sa iyong kuko? Marirevive yan! Moisturize dahil ang pagbuhay sa kuko nagsisimula sa pag-moisturize. Sa tulong ng petroleum jelly, it will hold the water inside your skin kaya maganda ito to soften your skin at buhayin ang kuko. Araw-araw lamang itong i-apply. Although, meron talagang kondisyon ang kuko na dermatologist lamang ang makakapagbigay ng solusyon. Isa pang alternatibong nail moisturizer ay ang lip balm. Kumuha lang ng maliit na bahagi nito at ipahid sa kuko. At dagdag tip, preserve. Basic. Very, very basic. Preserve your nails. Don't bite nails. Huwag kagatin ang kuko dahil pag kinagat mo yan, nasisira din ang kuko. Alam mo ang itsura ng kukong kinakagat ng tao. Although, sinasabi nila na ito ay stress reliever, pero sa usapang hygiene, madumi ang kuko, madumi ang kamay, hindi dapat kinakagat. Iba pa yung magiging effect nito sa itsura ng iyong kuko. Also, consume vitamin C and calcium para sa healthy nails. Subukan ng citrus fruits gaya ng orange, lemon o grapefruits at regularly makakakuha ka ng sapat na vitamin C.
Okay, ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa inyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.